Alright, happy morning! Muli ang inyong lingkod, Miss Horizon Chaser. Meron na naman po tayo na on-the-spot interview ngayon dito po sa Health Insight Wellness na kung saan po talagang hindi ito scripted ha. Kung ano lang po talagang karanasan nila sa pagtangkilik ng ating mga produkto dito po sa Health Insight Wellness. So, ayan. So, yung mag-asawa po ito at kung gaano nakatagal itong kumpanya ay ganun din po katagal yung pagtangkilik nila sa mga produkto natin na safety at alam natin na kailangan natin maging totoo at ma-safe din ang ating kalusugan lalo na po kapag pamilyang pinag-uusapan. So mag-asawa po sila, sina Ma'am Daisy and Sir Melchor Espino, taga Quezon City. So alamin po natin, Ma'am Daisy, happy morning po. Thank you so much sa pagpapaunlak. Alam natin, nagmamadali po <laughs> kayong mag-asawa. And Sir Melchor, thank you so much po. Gusto lang po namin malaman yung talagang totoong-totoong karanasan nyo lang po dito sa Health Insight Wellness. Thank you po. Good morning po. Happy morning.
Ay, hello po. Good morning po sa kanila.
<laughs> Well, ano lang to, let's talk.
<laughs>
Parang nasa bahay lang po tayo, ma'am.
Yes po, opo.
Alright, Ma'am Daisy. Kumusta po muna kayong mag-asawa?
Okay naman. Bali po, nag-drop lang kami para sa mga ano namin. Kailangan din natin na mga ano dito.
Pang araw-araw.
Yes po, opo.
Mm-mm. Sir Melchor, bakit niyo po ito yung tinatangkilik niyo ngayon ng mga produkto po natin?
Eh, kasi ito na yung nasubok na.
Mm-mm.
Kasi kung yung simula-simula pa, eh, yung mga produkto na to yung ginagamit namin. Kaya binabalik-balikan namin kasi nakakatulong talaga siya. May effective siya.
Alright, thank you, sir. Ilang years na po uli kayo na nagsimula po rito?
Hindi ko na matandaan, basta nung simula, halos nagsimula yung company.
So, 12, 2012, 12.
Oo, mga ganon.
<laughs> Ganun. Alright, sir. Sa etong mga produkto na nabanggit niyo po sa akin kanina, so ma'am, alin po dito muna yung madalas ninyong tangkilikin?
Yung ALKA-DROP.
ALKA-DROPS. Ito po yun, ano?
Opo.
Ano pong meron nito, ma'am?
Nakakaano siya ng ano, alkaline siya ng pag hinalo siya sa tubig.
Okay.
Nakakatulong siya na alkaline yung water.
Mm.
And then ginagamit ko siya kapag pagka mas maasid ako, umiinom ako.
Mm-mm.
Nung one time nga po, nasobrahan yung acid ko, na para bang sabi ko nga, dalhin na ako sa ano, sa hospital kasi sobrang taas.
Mm-mm. Oo. Ay, talaga?
Oo, pinagpapawisan ako nung one time nga po, nasobrahan yung acid ko, na para bang sabi ko nga, dalhin na ako sa ano, sa hospital kasi sobrang taas.
Mm-mm. Oo. Ay, talaga?
Oo, pinagpapawisan akong matindi talaga noon, yung time na yun eh.
Na para bang ang tigas-tigas ng tiyan ko.
Mm. Mm.
Kaya nung ano, naghingi ako sa kanya ng water, ng maligamgam, tas pintak ng siguro mga 5 patak lang o 6 na patak.
Mm. Gaano kadami yung tubig na maaligamgam?
Ano lang, 250 ml, yung pa isang baso, yan.
Oh, okay. Opo.
Tapos maligamgam siya. Nung ininom ko siya, yun, nag-burp talaga ako ng matindi.
Oo.
Yun na, naimasmasan ako. Sabi ko, salamat talaga sa ALKA-DROP kasi siguro kung wala yan, baka na usugod na ako, oo, sa sobrang, siguro acid reflux or yung GERD.
Na-hospital ka na. Opo. Yung parang kumukulo yan eh, 'di ba po?
Yes po. Yan, malaking tulong talaga sa amin yan.
Mm. Mm.
Kapag ka masakit ang ngipin.
Mm. At pati yung ngipin.
Yes po. Pagka ano may masasakit ang ngipin ng mga anak ko, hindi ko pinainom ng ano, tatlo po.
Mm. Oh, ilan po yung anak niyo, ma'am? Tatlo.
Opo.
Oh.
Pag masakit ngipin nila, hindi ko sila pinaiinom ng gamot.
Mm.
Pinapagano ko lang sila na mumog or ano, or lalagyan ng ano yung ngipin kung may sira.
Mm. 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 Ah, talaga?
Talagang nakaka-relieve siya ng ano.
Anong lasa?
May pagkaano siya eh,
Maalat-alat.
Paano?
oh, yun, maalat-alat.
Na mapakla.
Oo nga.
Oo.
Oo nga naman, di ba po naglalagay nga tayo ng asin?
Kasi ano, oo,
<laughs>
Sa singaw,
may masingaw.
So, ito. Oh, sa mga singaw.
effective yan singaw.
So, eto siya.
Oo. Mm.
Oo.
Ah,
At the same time, ganun din, nakatulong din sa akin yung nagkaroon ako ng UTI, yung pang-wash lang siya. Oo.
iwawash lang po. Kasi mga kababaihan din na maiwasan, di ba po?
Mm. Opo.
So,
Pang all around talaga siya at saka talagang ano mo siya, talagang nakakatulong talaga na ano na umiwas sa mga synthetic na gamot or yung iinumin para ba nakakaano din yun, 'di ba?
mm, opo. Mm,
Kaya malaking tulong talaga sa amin 'yan.
opo. Alright, so Ma'am Daisy, sa madaling salita, ito po yung nagiging emergency, ano nyo agad, medicine, parang ganyan.
Yes po. Yes. Yes po.
So parang 'di ba po, kailangan sabi nga ng gobyerno, meron tayong kit for emergency.
Opo. Mm.
Tama po, 'di ba po?
Yes po.
So eto dapat wag mawala.
Yan, naka ano talaga yan, nasa go bag talaga yan kasi nakakatulong talaga siya.
Mm. Go bag. Oo. Alright. So nga, no, <laughs> yung mga may go bag, lagyan na nito kasi marami palang pwedeng gawin.
Mm.
Eh, kung mga biglang naglindol, <laughs> nasa ilalim ta sumakit ang ngipin mo, di ba po?
<laughs> Oo. Oo.
At kaya umano yung acid mo, meron ka nito sa go bag, agad-agad, kahit diretsa na.
Mm. Oo. Mm. Opo.
Tama ba po?
Oo.
Eh kung nasa ilalim ka ng ano, <laughs> ng lupa, walang tubig, eto na.
<laughs> Oo. <laughs> Mm, nakatulong siya.
Tama, di ba po? Alright, so ma'am, sige pa po, pakikwento pa po, baka <laughs> na-distract ba kita at may marami kang magagandang karanasan.
Um, one time din, yung isa kong friend din, buntis siya.
Mhm. Opo. Opo.
Sabi niya, nireklamo siya, masakit yung ngipin ko.
Mm.
Sabi niya ganyan. Eh, sabi ko, hindi ka pwedeng iinom basta ng antibiotic kasi buntis ka.
Buntis. Opo.
Kaya nirecommend ko sa kanya yan.
Ay, ang galing.
Kaya no, nagre-ano siya, na nung nasubukan niya, sabi niya, effective yung ano ha, yung pinano mo sa akin, nirecommend mo sa akin na ano,
Mm. Mm, mm, mm,
User na siya.
yo, user na siya, and time to time, pagka naubos yung kanyang ano, Yan, nagre-order na lang siya pag nauubos yung ano.
mm. Ayun.
Tapos na, ano, na, i-ano din niya sa mga friends niya.
Mm.
Yun. Ay, malaking tulong.
Sinishare niya din.
Yun.
Oo nga, no? Kahit sa mga buntis natin.
Mm.
Kasi bawal lang mga gamot pang kasi ang baby.
Oo.
Alright.
Mm.
Sir, ikaw naman po, ano po yung, Sir Melchor, ano naman po dito sa product na ito, yung may experience po kayo?
Share ko lang yung nakatulong sa akin yung ito, yung ANDROGRAPIS.
Eto, na-discuss natin to, opo.
Yan. Kasi yung nagsimula ako dito sa company, yung nireseta sa akin yan. Ang problema ko nun yung sa tiyan ko, yung sa bituka.
Opo.
Yan yung nireseta sa akin. Talagang na-amaze ako sa product na yan. Naturopathy dito.
Opo.
Oo, yan yung ginamit ko. Nilaklak ko yan. Yun, gumaling ako.
<laughs> Talaga?
Oo, nawala. Kasi sabi sa akin, operahan na ako eh.
Hmm. Ah, talaga po?
Yung hernia ko, sabi, yung bituka, yung masyado daw mababa.
Opo, oo. Opo. Opo.
Ay, nireseta sa akin yan, nakatulong talaga siya.
Mm. So, mga gaano katagal po?
Wala namang operasyon na nangyari sa akin.
Oo. Ah.
Yan yung ininom ko siguro mga isang buwan din, tuloy-tuloy na gamit ko.
Ilang beses po? Ilang capsule per day?
Sa isang araw, minom ako mga reseta sa akin, mga 5 hanggang 10 capsule. Kasi ano eh,
Talaga? Babawiin mo talaga, no po?
matindi na yung nararamdaman ko eh.
Oo.
Kaya hindi ko makalimutan yung ano, yung ANDROGRAPIS na yan.
Eto. So, thank you pala dito, ano?
Oo. Walang operasyon.
<laughs> Naiwasan ang operasyon.
Oo.
So,
Kaya salamat dyan sa ano, sa produkto talaga na ANDROGRAPIS.
ayan. So, amazing po yung karanasan niyo, sir. <laughs> So, thank you sa pag-sharing.
Oo, totoo yun. Totoo.
Hindi namin akalain na may ganyan palang karanasan.
Hmm.
So, alright. So, sir, thank you so much. And ano pong mapapayo mo sa ating mga kababayan?
Ayun, kailangan kapag kami nararamdaman sila, huwag niyong baliwalain.
Mm-mm.
Etong mga produkto dito, yung company, na marirekomenda namin na ano, na pwede nila subukan kasi herbal naman siya.
Mm-mm. Mm-mm.
Para maiwasan yung basta-bastang operasyon, malaking gastos.
Mm-mm.
Ayan.
Alright. Thank you so much sa napaka, ano ba matawag? Napaka, ano ba matawag doon? Wala akong masabi. <laughs> Hindi ko akalain na may ganun pala talagang totoo. Ano po? Thank you sa sharing dito sa Andro ANDROGRAPIS. So, yan, bago lang <laughs> tayo dito. <laughs> Pero ganyan pala ito ka-amazing. Mamaya alamin nyo kung magkano ito. Alright, ma'am, ano pa pong mga produkto na tinatangkilik natin?
Yan, yung choco, ang paborito yan ng mga anak ko.
Yan, choco. Mm-mm.
Yan, na talagang ano siya, na nire-request nila yan, no?
Mm-mm.
Na yun yung gusto nilang ano, sa breakfast o merienda.
Mm-mm.
Mga synthetic kasi ngayon ng mga gatas, yung
Yan.
Mm po.
mga ano, masyado matatamis.
Opo.
Hindi siya healthy talaga.
Mm-mm. Pero dito,
Oh, ayan, ano, mararamdaman mo naman na ano na bukod sa masarap siya, maganda sa pakiramdam, sa tiyan, hindi maasim,
parang yung
energy, may energy ka talaga.
opo, yung umiinom ng, wag na natin banggitin yung brand, yung may O sa huli, <laughs> sabi magiging malakas. Pero parang ano, may nabanggit nyo nga po, ano, pag sumobra ka rin naman, hindi rin maganda sa health. Unlike dito ay herbal, at kung anong benefits binibigay no, mas matindi ito. Tama po ba, sir?
Tama, tama, tama.
Mm. So yun, yung mga anak nyo po ay talagang ito na, yung pinapainom ninyo.
Yes po, opo.
Nakatipid ba? Paano ginagawa?
Same same lang din eh, yung ano eh.
Mm-mm.
Di mas piliin na natin yung herbal. Mas nakaka-goods pa yun sa
Ay.
Yung healthy, oo.
Ayun.
katawan. Kung same lang din naman ang price sa nabibili din.
Opo. Ayun. Ayun. So, mamaya, alamin nyo magkano ito ngayon. And ano pa po ang na-experience nyo na mga produkto?
Yung ano, yung chlorella sa, ito buong pamilya yan.
Ito. Oh, Chlorella.
Ang iniinom namin.
Tama. Yan. Ito.
Yung isa.
Ano ba? <laughs> Yan, naduling na.
Ayan, yan.
Ito po. Ayan.
Ayan.
Spirulina.
Spirulina.
Sir, ano po ang naitulong sa inyo nito?
Ano yan eh, yung mga bata, masigla sila.
Opo. Okay.
Oo, saka hindi sila basta-basta nagkakasakit.
Ah, so parang pinaka-vitamins ng mga bata.
Kaya vitamins nila.
Mga ilang taon na po yung mga anak natin?
Yung ano ko, panganay ko, ano siya eh, nasa 20 plus na.
Oh, gano'n yung bunso.
Oo, bunso ko, 12.
Ayan. Kasi nga naman, syempre yung 12 years ago, di ba po?
Kumbaga lumaki din sila sa mga produkto dito eh.
Ito.
Mm.
<laughs> So, yun, ito na yung pinaka-vitamins nila nga naman. Dahil siyempre, sa school, hindi masapatan yung mga kinakain nila, di ba po? Tama ba?
Yes po, opo. Yes po.
So, ito kasi pagkain ng astronaut. So, pagkain na rin ng inyong anak. Baka mag-astronaut sila. <laughs>
Hindi maiwasan po yung ano eh, yung mga makakain sila ng mga ano sa labas, ng mga hindi healthy.
Hindi tama. Opo. Opo.
Kaya nakakatulong siya para pangontra na rin sa ano, sa mga sakit, yung mga nakukuha nilang hindi healthy na mga pagkain.
Opo. Opo. So, yun. Spirulina lang din pala. Alright, so sir, thank you uli sa napakagandang experience dito sa Chlorella natin, Spirulina. So, alin pa po dito ang tinatangkilik natin?
Itong rub, ayan, laging baon yan pagka sa biyahe,
Ayan. Rub. Bakit?
kontrahilo, <laughs> yan.
<laughs> Mahiluhin. Yung mga mahiluhin sa biyahe, ganon. Opo.
Tsaka ano din, nakaka-relieve din siya ng ano, kapag ka hindi ka makatulog.
Opo.
Yan, nare-relieve ka na.
Ah, parang massage, relax, relief, ganyan.
Oo. Oo, nakaka-relax kapag ka matutulog ka na.
Opo.
Oo.
So, ganon ang dinudulot nitong rub.
Mm. Same din kapag ka meron kang nararamdaman sa lalamunan, i-ano mo lang siya, ira-rub mo lang siya sa kamay and then sisingutin mo lang siya.
Mm. Oo. Oo.
Yung menthol na ano, papasok sa ano mo, eh nakaka-relieve na rin siya sa kung may ubo ka or meron kang nararamdaman sa lalamunan.
Mm. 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 Ayan.
Mm.
Alright, so thank you so much dito po sa Herbal Rub, gamit ng buong pamilya ni Sir Melchor and Sir Daisy. Alin pa po dito ang ating tinatangkilik?
Ito na subukan namin yan.
Ayan, so Alkamin C.
Ayan.
Bakit?
Ayan. Kasi alam mo, panahon ngayon, di ba, uso lagi yung mga nakakahawang sakit, mga ubo, sipon.
Opo. Opo.
Ay malaking tulong yan panahon.
Mm-mm.
Kaysa bumili ka ng mga maasim sa sikmura ng mga vitamins dun sa mga butika.
Ah, pag sumobra, di ba po bawal din yun? Masama din ano po yung vitamin C.
Asin
Pero dito,
Ito po, kahit walang laman yung tiyan mo, ano siya, safe siya, wala siyang side effect na masakit ang tiyan.
yung, opo, walang side effect. Ayan. So, kumbaga, panatag po kayo rito.
Oo, totoo.
Ayan.
Mm.
<laughs> So, talagang, ayan ha mga kababayan, ito po ay on the spot interview lang.
Totoo po yan.
Hindi po siya scripted. Kung ano po yung naranasan nila, yun lang po talagang sinasabi nila. Kasi hindi nga po pwede kako yung hindi totoo, yung mga ilalahad nila dito. Tama po ba, ma'am and sir?
Opo, tama mo po yan.
<laughs> Ayan, thank you so much.
Tama po yun. Kaya hanggang ngayon, nandito pa rin kami. <laughs>
<laughs> Oo nga naman, di sila magtatagal <laughs> kung alam nila hindi totoo yung mga produkto rito. Thank you so much. Bilang panghuli, ano po mensahe natin doon sa mga hindi pa nakaranas na tangkilikin yung mga produkto natin? And tungkol naman po pala sa medyo kumikita rin ba kayo konti or ano bang ginagawa niyo? Ginagamit niyo lang din ba? Or meron po kayong tips para doon sa mga ordinaryo mamamayan natin o yung mga nasa bahay? Ano pa po? Sige po.
Para sa katulad kong mga ano, mga mom sa bahay din, oo, nakakatulong din siya sa financial na pwede kang magbenta-benta.
Sharing lang, parang ganyan. Housewife. Mm. Mm.
Oo, hindi naman malaki, pero kahit paano, oo, nababawi mo yung konsumo mo, nababawi mo rin.
Mm. Bawi. Ah, so para po, syempre tinatangkilik niyo po ito. Parang gusto niyo lang po makalibre na lang. So benta-benta din, 'di ba po? So yun ang technique <laughs> para ma-spoil ninyo yung <laughs> sarili ninyo. Tama. Alright, sir, kayo naman po.
Sa akin naman, masaya, di ba, pagka na-share mo.
Bilang ama ng tahanan, ano pong...
Oo, pagka na-share natin yung mga produkto na maganda sa'yo, tapos na naging nakatulong sa kanila, masaya sa pakiramdam yun.
Po. Opo. Alright.
Oo, na makatulong din, di ba?
Oh, na-i-share niyo lang din po.
Oo, share-share lang.
Kung sakali po may nagtatanong taga Quezon City, malapit rin lang naman sa inyo, kapitbahay, 'di ba po? Pwede bang makikisuyo sa inyo na magpabili din at kayo na po ang mag-share sa kanila? Anong number po pwede kayong makontak?
Sa number ko?
Opo.
Oo.
<laughs> Ayan, taga Quezon City.
Pwede kayong mag-text sa akin sa number na 0915-297-8822.
<laughs> Ayan. So, hindi po nila alam yan na <laughs> number nilang i-plug. Kasi nga po, syempre, silang nakakaranas eh. So, yung mga etong produkto lang po na naibida nila. So, pwede po kayo doon na magtanong sa kanila mag-asawa kasi sila nga po ang nakakaranas na kung gaano katotoo yun. Kasi mahirap naman po mag-share ng hindi mo naranasan, di ba po?
Totoo yun, oo.
Ayan. So kaya bakit sa kanila po kayo dapat kumontak? Alright? So, sir, kayo pa, ano pang may papayo natin? And paano po kayo makontak din bukod kay ma'am? <laughs> Baka may iba po kayong style o pamamaraan.
Ay, yung number ko naman, yung 0917-3861696. Ayun ang number ko na pwede nilang kontakin. Oo.
So, at least, siservisyuhan niyo po kung sakali. Makatulong man lang kayo.
Oo. Oo. Pwede nila subukan yung mga produkto ng dito na malaking tulong to para sa mga kababayan natin.
Alright. Sir, pag mayroong mga na OFW, pwede niyo rin bang entertainin? O mga taga-ibang lugar?
Ah, pwede naman. Oo. Basta makatulong, pwede yun.
Pwede rin.
Alright. So, thank you so much po sa inyo. Wala na po ba tayong nakalimutan na maibida? Baka meron pa, ma'am, bago magtapos. Kasi talagang gusto natin na makatulong sa ating mga kababayan sa magagandang karanasan po natin dito sa produkto ng Health Insight Wellness. Kaya kung meron pa po, humabol pa. <laughs> Meron pa ba?
Hindi pa yata nabanggit yung coffee, no?
Ay, yung coffee. Oh, kasi bidang-bida na to eh.
Opo.
Talaga pong alam na natin to <laughs> kasama.
Kilala ng coffee.
Oh, sige, gusto talaga rin.
<laughs>
Alright, okay. Sa sarili niyong karanasan, habol lang sa etong Healthy Blend 15 in 1 coffee. Kasi nga naman, halos lahat naman ito talaga habol.
Oo nga, tama.
Alright, ma'am, go ahead.
Opo. Yung coffee natin talaga ay bukod sa masarap siya at makreamy, hindi siya acidic coffee.
Opo. Hindi siya nakakadagdag ng acid sa ano. Kumbaga, ano siya, yun nga, hindi siya maasim sa sikmura. Kaya kung ano man, kung coffee lover kayo, pwede kayo talagang mag-ano niya, use niya, talagang masisiyahan kayo sa paggamit.
Ayan.
Yun.
O, ilan na po sila nagpapatunay nitong kape. <laughs> Yes, sir.
Ay, yung mga mahihilig po sa kape, subukan niyo po to. Mabisa talaga tong kape na to.
Oo.
Yan lang ang masasabi ko. <laughs>
Alright. Thank you so much po sa pagpaunlak. Hanggang sa muli. Thank you so much. At Brad, thank you so much. Alright po mga kababayan, sila pong mag-asawa talagang hinila lang natin. Ang dami po ng pinamili. Alright, so happy morning po muli para doon sa ating mga kababayan na hindi pa po tumatangkilik ng Health Insight Wellness na mga produkto. So yan po ay pinakita sa atin ng mag-asawa na on the spot po na interview habang sila bumibili po rito sa Health Insight Wellness. So alamin natin mga presyo na yon na kanilang mga nabanggit at paano tayo makadiscount dahil kailangan natin na matry para po mapatunayan kung ano po mga nasabi na po ng ating mga on the spot na na-interview. Ayon nga po kay <clears throat> sorry, kay Sir Melchor na nakatulong sa kanya itong ANDROGRAPIS na kung saan ay ANDROGRAPIS na kung saan nakatulong sa kanyang sakit. Ano po? So how much yun? Yun po ang SRP natin talaga is nasa 1,000 pesos. Isipin mo yon, mura na yan. Kasi po, pag nagpa-opera tayo, magkano? 'Di ba po? Pero syempre, hindi naman natin binabawal yung gustong magpa-doktor, gawin po natin yan. Dahil talaga namang inaral naman po ng ating mga espesyalista ng mga doktor. Pero syempre, may karapatan ang bawat tao kung ano po yung klaseng pamamaraan ang gusto niya muna sa kanyang kalusugan. So, pinili ni Sir Melchor na unahin yung mag-herbal lang muna. So, eto nga po, yung ANDROGRAPIS na nakatipid pa para sa kanya kasi hindi na nga po siya naoperahan. Kaya bakit di natin to subukan sa halagang 1,000 pesos? Pero mamaya, may discount po yan. Malaking discount kung gusto mo makuha ng 550 pesos only, pero dapat magpa-member po tayo. Ito po ay 1,500 pesos, may lima ka na na pack na kape. At may mga packages pa rin po rito na pwede kayong mamili para po makadiscount kayo ng halos 40 to 50 hanggang 60%. Ang A, ang entry, limang, ito na, nabanggit natin, 1,500 to. At meron pong herbal rub na 8. At meron ding isang bottle ng B-complex. Ayun, so pwede rin yun, 1,500 pa rin. At kasi kung magkano po yung halaga na in-entry ninyo, yun din po yung halaga ng produkto. Basta total 1,500. SRP price muna. So sa pangalawang bili mo po, Ay distributor price na po siya. Direct selling lang po tayo ha. So mga kababayan, para po ang produkto natin ay maibenta po natin ng tamang halaga lamang. Dahil syempre po ang company, lagi pong iniisip niya yung ating bulsa, yung makakatulong po talaga sa ating mga kababayan na gusto po umayos yung ating kalusugan. So yan po ang tip lang ng inyong lingkod para po makatipid kayo at na magkaroon po kayo ng negosyo. Syempre po, huwag niyong bentahan ng distributor <laughs> price. Dapat SRP. Kasi kaya nga po nagninegosyo yung ating mga tagatangkilik dito para po sila ay makabawi din at makabili sila ng halos libre na at kumikita pa ng produktong ito at makatulong sa kalusugan ng ating mga kababayan. Alright, so yun po ang presyo no, na nabanggit na natin. At itong Alcamin C, magkano ba ito? So, yan po ay nasa 120 na capsule po ito. 160 or 120 nga. Yun po ang halaga nito ay nasa 1,500 only. Mura na yan. Kasi magkano ba po yun? Eh, syempre, nakakailang ulit po tayo. Ako, ang tagal nito, <laughs> ilang buwan eh. So, safe pa po. Nabanggit nga ni Sir Melchor na very, very, very safe ito sa ating mga kababayan na gustong uminom kahit di pa po kumakain. So, magandang maganda po na matry natin para matry nyo din kung may bad effect or ano bang side effect nito, di ba po? Para maging makatotohanan pa din. So, yan po ay murang-mura lang. Nasa 1,500. Pero Chlorella Spirulina, yan. So, pagkain ng mga astronaut at vitamina na rin sa ating mga kabataan <laughs> para po sila ay punong-puno ng sustansya at siguradong panatag po yung kalooban ng pamilya, lalo ng mag-asawa, sina Ma'am Daisy and Sir Melchor, talaga po nagkaroon ng kapayapaan para sa kanilang mga anak. Dahil ito na po ang tinatangkilik ng kanilang mga anak, ano po, lalo na yung mga nag-aaral. So magkano? Mura lang kapag po ay member. At ang SRP, mura pa rin po. Nasa 1,500 only. Pero 750 kapag po member na po tayo. <laughs> Ayan. So, tandaan, magkakaroon po tayo ng abot po natin yung mga maramihan na mga nag-order, naku, cash na po ibibigay natin and produkto.
Raffle draw para
Pero gusto natin produkto para mapatunayan nyo po kung gaano kaganda yung ating etong ating mga produkto dito sa Health Insight Wellness and Healthcare Center. Alright. Muli, ang inyong lingkod, Miss Horizon Chaser. Para po sa ating hindi pa nakakakilala ay mag-like at mag-subscribe po kayo. And follow na rin po sa ating programang Happy Morning Show. Sa YouTube meron din po yan. At alam natin na ang Happy Morning ay lagi pong Makatotohanan din ang ating mga balita hinggil sa sensya at teknolohiya, lifestyle, at syempre po, ang mga basta nakakabuti para po ay bumuti ang ating buhay. Muli, magpapaalam po tayo at huwag kalimutan, itry ang ating mga produkto mula dito sa Health Insight Wellness. Bye! I love you all!